Oh, hi guys! Magagawa tayo ng buldak. Okay, di ba ayun uso ngayon 2025 na mga pagkain. So, kailangan natin ng paper. Ayan. Kailangan natin yan, guys. And natupi ko na nga pa lang siya. And syempre, kailangan natin ng gunting. Okay, guys. And etong tape. Ayan, yung tape. And ayun lang. Syempre, kailangan din natin neto. Kaso guys, wala tayong yellow. E di pink na lang yung aanuhin natin. And guys, tara na, simulan na natin! Okay guys, kumuha tayo ng isang papel. Ayan. Isang papel lang muna, guys. Magagawa tayo ng kanyang lagayan. So, ano lang guys. Hanggang dito lang rin sa may parang guhit. Yan. Yan guys. Wait lang nga, ipapantay ko lang ulit siya kasi baka hindi siya pantay. Okay guys. Ayan. And ilagay na siya dyan. Yan, i-fold natin. Ito siya guys, oh. Ayan. Yan na siya guys. And then, syempre, dapat hindi ganito kalaki yung lagayan niya. Okay guys. Siguro guys, gugupitin na siya. Or pa dyan. Diyan. Tapos guys, okay guys, napagdesisyonan ko na. Dito na lang siya hatiin. Okay guys. Yan guys, sorry kung maingay guys, kasi yung aso. And yan, gupitin lang natin hanggang doon sa dulo. Ayan guys. Ayan na. Ayan na siya guys. And ito yung lagayan niya. Siyempre, ito na lang kaya. Yung nasa taas, diba? Mas okay to, diba? Okay guys. Yan guys. Yun na siya. And i-fold ulit natin siyang ganyan.
Wait lang guys. And ilagay na siya dyan. And ganunin lang natin. Ayan guys. Ayan siya. And kanin natin tong tape. Hahanapin ko muna siya guys. Oh, diba? Nahanap ko agad. Ito siya guys. Ayan siya guys. Yung tape natin. And guys, ikaganon lang natin siya dito. And wait guys. Ilalagay ko muna siya. Wait lang guys. Ayan siya guys. And ayan sa likod. And ibaba natin itong may tape. Ayan. Tinapan ko muna siya guys. Para, inisip ko muna kasi para mabilis guys. And wait guys. Ito na siya guys. Okay na siya. And natapan ko. And ito na lang pinakalas. So, syempre, ayan. Ayan siya guys. And sa kabila naman, okay. Dito, alin ba maganda dito or dito? Ang unang titipan. Siguro dito na lang muna guys, no. Tara, let's go. Tapean natin. So guys, ayan siya. Dito dapat, diba siya? Yan natin siya. Siyempre, dito natin ididikit yan, no. Alangang, saan pa ba? Yan, guys. Yan, dito naman ano, guys. Yan na, guys. Malapit na natin mailagay. Ayan, guys. And gupitin lang natin. Ayan. Nagupit na natin. And syempre, ganunin natin. And, iganon lang natin. Okay, wait. So, guys, ito na yung acrylic marker. Kinuha ko na siya. And, tapos na natin siya tapean dito at dito. And so naman, guys. And, lalagyan natin siya ng buldak dito. Okay? I-stop ko muna kasi para hindi maubos yung oras natin. Okay, guys. Wait. Eto na siya guys, yung buldak. Buldak spicy. Okay na yung drawing ko at may pa-heart pa tayo, diba? Yun guys, buldak spicy yung gagawin natin. Okay guys. And dito naman natin siya. Dito naman natin lalagyan ng parang kanta para mag-iba yung makukuha natin. Okay guys, let's go!
Ito guys yung kulay. Ilalagay natin dito na parang bilog. Basta makikita nyo pagkatapos ko. Okay? Guys, let's go! Guys, ito na yung sa likod. Ito naman yung sa harap. Ayan. Ito yung sa likod. Ayan, you can get. Okay, guys? And guys, wait for part 2. Bye-bye!